Hello guys, dumating na yung kulungan ng manok. Ito na. Bubuksan na natin. Saan yung gunting natin?
Diyan, dito.
Ano rito?
I can read the silver lining.
Ayun na. May kulungan na yung manok natin. <laughs> Pag nawala ang manok, hindi kulungan ito ng pusa. Grabe pagkabalot. Unboxing tayo, guys. Diba? Kinita ko gabi, dito rin napunta. <laughs> Manok pa more.
Sa ano yan eh, yung box sa pusa.
Mm-mm.
Gagawin mo siyang ano.
Ang dami namang balot nito. Ang daming balot, guys.
Oh, may pangpukpok pa siya.
Guys. May kulungan na yung aming ano. May kulungan na yung aming manok.
Tapos dyan siya tatae.
Yan. Ito gagawin natin dito. Hinadiya sa akin ng customer. Tapos, mas wala na gastos ko. Guys, asan ang instruction niya? Eh, susundan ko na lang yung ano. Ay, basag? Basag?
Hindi, okay lang yan kasi isusuksok mo lang yan sa ilalim.
Sa bagay. Paano bang ginawa niya? Ano meron sa picture?
Ganito yan, oh. Suksok mo dito, suksok mo dito, dito.
Anong instructor?
Ganyan yung ginawa ko sa aso namin eh.
Suksok dito. Suksok lang na suksok.
Suksok mo lang hanggang sa 4.
Para saan ito?
Tignan mo nga kung yan, saksak mo lang ng ganyan.
Ah, sa ilalim ito para sa ano?
So,
Igaganyan siya, oh.
ah, oo.
Ah, di ba kasi?
Susuksok mo to.
Oo. Di ba? Tama. Tama, tama nga.
<coughs>
Puro lang to sok, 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 sok.
Why you not calling me my love? Thank you.
Ayan, guys. Ba't ang itim ko dyan sa ano? Ba't ang itim ko dyan sa video? Ganyan siya.
I can like a silver lining.
Ah! Ito ang ilalim. Ganun. Ganun siya. Tapos ganito siya. Ganun siya.
Ito? Hello? Meron kayong martilyo? Pokpok mo sa ulo niyo.
<laughs> Ano ba ito?
Ah, pag ganito, ganito.
Igaganyan siya, oh. Ah, ganito. Ganyan siya, oh. Ganyan siya. Kailangan pa ganyan siya, oh. Ay! Kailangan pa ganyan siya. Hirap naman ito buuhin. Ah, baka ganito. Ah, ito siya. Pag ganun. Pag, ah, tama. Pag ganyan siya. Una siya, ganyan. Tama.
Ba't hindi binigyan tayo ng instructor?
Kagaya nito lang sa pusa eh.
Instruction.
Ah, di ba? Ayan guys. Tapos, ganun ulit. Tapos ganun ulit. Ay. Ganun ulit. Sarap naman ng manok na to.
Yeah, naman.
Wait lang siya. Ayan. Tapos, yung ilalim.
Yan, tama. Tapos ito ang lock mo dyan.
Kaya,
Isuksok mo, Mi. Yan.
Yan, tapos ito pa. Ganyan.
Hindi, gaganyan muna to. Tingin pa isa.
Yan, saksak mo dyan para lang.
Paano ba yun? Kasi kailangan malagay ko pa to eh.
Yan pa.
Ano nga?
Yan.
Ano pala?
I-ano mo siya. Yan.
Okay.
Yan. Ay.
Ay, tama ganyan.
Yan. Effort.
Diba?
Effort ka, manok ka ha.
Ka talaga manok ka.
You're so lucky.
Sila kinapunta ka sa mga taong mahilig mag-alaga ng mga pets. Kahit na pwede ka namang itinula. <laughs> Ah, diba? And guys, malapit ko nang mabuo.
Pero hindi pwede, Mi. Tatanggalin mo to.
Hindi kasi ito ang magiging ano ito siya.
Hindi, I mean, maliit siya dyan. Ihiga mo to. Para double. Ihiga mo to, tapos isa pang gano'n.
Kasi gusto ko pahabang ganun.
Malaki.
Para may lalakaran siya.
Paano? Ikaw, sa Kailangan kasi malaki siya.
Ay, sa bagay, no?
Apat. Kahit apat na, ano.
Ano, no?
Oo, yung apat na, tawag dito, na box ng ano niya para malaki.
Hindi, kaya gusto ko pahaba para may lalakaran siya. Kasi pwedeng ganun nakalagay sa ano.
Lalakaran siya.
Oo.
Masikip siya. Pagpahaba.
Okay lang yun.
Ano sa ito yan. Yan.
Kasi yung space natin eh.
Sabagay. Maliit lang ito. Tapos may mga panglock siya para hindi matanggal siya.
Kaya Pag naano na siya. Ayan guys. Pagkatapos, pangdalawahan nga lang siya.
Shout out to my ex, you really want the man.
Mali, mali. Dapat pag ganyan.
Bakit? Pinupukpok kasi yung ginaganon mo para humigpit.
Ganyan.
Ito yung pampukpok mo.
May ko na siya pukpukin pag na ano ko na lahat. Ah, ganito. So, pang ganyan. Diba? Tapa. Ayan.
Tayo mo siya. Susok-sok.
Kaya pag mali na lang. Kasi ito.
Gilid.
Dito.
Maliit kulang pala siya, no?
Ayan.
Kumbaga parang maliit na kasi ng isa pang ganyan.
Parang kailangan pa ng ano. Pero tama lang kasi naman judge siya.
Kasi kailangan bubong eh.
Ayan oh, yung dalawa.
Dalawang bubong.
Kailangan kasi ano siya eh.
Lilipad siya eh.
Ganyan siya. Oh, ayan oh. Perfect.
Ah, daig sila Sarah.
Eh, Sarah!
Daig kay Las Manok.
Saan ka nakakabili ng pagkain ng manok dito, no? Kasi ito, pag ganyan to.
Posisyon lang kami. Sa ano lang kami humiga, basahan. Sabi nila Sarah.
Kasi itong isa. Ayan siya.
Hindi mo pa naman inigpit, ano?
Mamaya, maya ko pukpukin to. Kasi ito. So, pag ganyan.
Try mo muna to. Try mo na to. Kung susuot.
Teka.
Sa iyan niya, sa baba. Hindi na, sinira na nila, nakakamiss. Hindi mo lang nila inayusan. Oh, basag na.
Kaya nga. Basag na ba eh? Marupok talaga siya. Teka, baligtad ang ano. Baligtad ang dapat puro ano. Puro patayo ganun. Diba? Ito. Pati ito mali. Dapat pare-parehas.
Kailangan perfect. Sabi na, tamad ako magkalas ng baba. Kaya mo na yun. At least talaga ano. Ayan, guys. Ayan, guys, ang ating kulungan. Wala lang. Trip-trip lang dito sa Saudi <laughs> para may magawa ka. Para may magawa. Yan. Sige, ba?
Babalik na pangarap sa
Dito. Sosyal ang manok natin, guys. Kasosyal ang manok natin. Ah. Ayan, oh. Wala siyang ano. Wala siyang panglock. Ayan, guys.
May panlock siya, may ito.
Saan? Ay, ito, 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 oh. Pala. Ganyan siya, oh. Ito. Tapos, kasi siya kaya.
Yung itim, para pag hindi siya matata... Ito, to.
Ayan, oh.
Ito siya.
Ay! Paano? Paano siya? Ah, dito siguro lahat ito. Ah, lahat ito ilalagay rito.
Tapos,
Para may ano siya. Para may... Tama, eh, ganyan siya.
hindi, parang ano yun eh.
Lahat siya. Tingnan mo. Lahat siya. Tanggalin ko muna ito.
Ba ganyan. Lahat siya ilalagay dyan.
Tapos?
Parang silong niya. Diba? Parang maging silong niya ito eh.
Ang dami kong binili niyan para sa aso namin, Mi.
Dati?
Oo, doon sa Pinas pa, yung ginawa ko.
Tapos?
Ilang ano lang, ang lilikot ng aso nasira, nagbabaklasan, napagod ako kaayos. Nababaklas yung mga <laughs> Nababaklas siya, sayang.
O kasi man, pag malaki na yung aso, hindi na talaga siya pwede.
Ang dami kong binili nun eh.
Pag malaki na, hindi talaga pwede ganito. Diba? Tama lang yung ano niya. Siya pa mo. Nakatingin siya. Gusto mo ang kulong rito? Ayan na guys! Nagawa ko na. Takot siya.
This is your new home. For you, chicken.
Ayan siya. Ay, ganyan lang talaga siya.
Hindi, Mi. Dapat tataas ko eh.
Paano? Paano siya? Ano ano niya?
Para hinihila na lang siya eh.
Kaya nga eh.
Kaso,
Ganyan na siguro yan, Day. Ano lang nasa picture. Kumbaga saluhan lang siya ng ano. Diba?
Okay na rin yun. Pero Mi, bago mo siya ilagay, lagay mo yung mga itim-itim kasi matatanggal yan.
Kaya nga eh.
Ayun yung itim na panlock.
Sayang ito. Ayan, hayop. So yun. Lagay na lang ito. Ano tayo magagawa? May isa pa eh. May isa pa ito. Ay, extra lang pala yan. Kasi ito siya. Ito siya, oh.
Nakero pa kasi yung mga ano, hindi na sa tayo bibili, nakero pa kasi yung ano, yung binili ni Tyra
Na.
Na ganito. Sa pusa. Ayan o. Ito siya. Kulang pa. Para extra na siya. Ayan, guys.